Okay. Ayun na na. Ba't sa'yo ini, ini pa mo? Saamin amin lang nakalapag. Pares din na naman, lagay ko lang sa lagyan. May lagyan pa yun. Uh, Kain na naman, o. Oh. Kahapon. Albay. Ngayon naman. Kapsa, na. o. Oh. Kain na, na kaya. naman. You o. Oh. Kain na, guys. <laughs> you o. Know? Kolesterol. Oh, ay na, po, ay na. Kain na naman, na okay. por. Kapor, albayit ngayon. Kapsa ay, laman, po kain na naman, por. Kainan na naman, kainan na naman. na naman. Rotation to, po. Rotation ba? Por, bukas, pangain na, po. na bukas, kah kah Kahig lang yan, guys. Okay. Pag uh, sa... Ikaw na bukas. O, oh, makalimutan mo. <laughs> Rotation na lang. Rotation. Okay, unang subo. Por, na, unang subo. Mm. Ah, na ako, eh. Kain na naman. Sagbot, oh. Kain na Sagbot, ba? Por, Mmm. kain por kaya, gul. Kain na dito, gul ang kaniyan. 100 plus na naman yung total cholesterol natin nito. <laughs> Albaik na naman bukas. Rotation ng Richard bukas. Mm. <laughs>

Kainin dulu. Kainin dulu gold. Hmm. Terus manok. Tumbling mana? Berdiri tu dong Alan. <laughs> Berdiri <Birthday>. lah. <laughs> Kaya ka na pag nagpakabsa. Araw-araw may birthday. Hmm, tara. Kala ubos yung pinagputahan nyo. <laughs>